Dito po tayo sa akin Tokayo Dante. Kasi nga po napakadami ng kanyang gulay. Oh. Katulad po ng okra, talong, kamoteng puti, sophia, upo. Tingnan natin yung iba pa mga gulay niya. Good morning, Tokayo.
Magandang umaga to kayo.
Dubayo, marami yata ang gulay ngayon, ano?
Parang nga.
Kaya lang matumal. Oh. Baka medyo yung presyo naapektuhan, ano? Pag matumal, naapektuhan din yung presyo, ano?
Oo nga.
Oh, yung mga sili, ito maganda tong siling Taiwan mo. Magkano yung ano nito? Per kilo?
200 na lang ngayon to kayo yan.
Tingnan mo, 200 per kilo. Bali, 2,000 isang bundle. Dati yan, umabot pa ng 5, ano?
5-5.
5, 5, 5, 4, 5, 3. Ngayon, 2,000 na lang isang bundle.
5-8.
Itong ating okra, to kaya, magkano yung asking price?
25 hinihingi ko dyan to kayo.
O, 25 per kilo, 250 per bundle. Eh, may ganito kang talong, oh, magkano to?
40.
O, 40 per kilo, 400 per bundle. Ano ito, the domino. Anong talong to? Mucho to kaya?
Mucho.
Magkano yung mucho natin ngayon?
20 lang ganyan to kayo, ordinary.
Ah, ordinary 20 per kilo, 200 per bundle. Yung maganda niyan.
Eh, sabi nila, 38, 40.
O, 40 po yung maganda, yung gunang ating talong, ha.
Daw.
Ito, ang gaganda ng Sophia mo, malalaki yung magkano yung asking price.
Kaya to kaya, 55.
O, 55 per kilo, 550 per bundle. Sa kamote mong puti.
Kamoting puti, 40.
O, 40 per kilo, 400 per bundle po yung kamote mong puti.
Mali pala, 45 lang pala sa Sophia.
Ah, Sophia lang pala. Yung Sophia daw, correction, 45 per kilo, 450 per bundle.
Magalit pa.
Eh, yung ating ano, sa yung pipinong puti, bakla.
Ano na to kaya, nagbenta ako, 20.
Oh, yung pipinong bakla, 20 daw per kilo, 200 per bundle. Yan. To kaya, iyo din yung ampalaya na yan?
Hindi ito kaya.
Oh. Eh, yung upo mo magkano?
Ayan, 12.
Oh, 12 per kilo, 120 per bundle. Ano yan? Segunda o balag, per matandang puno.
Balag, pero matandang puno.
Yan. Salamat to kayo. O, shoutout muna tayo sa mga kagulay natin.
Shout out ko pa rin yung asawa ko. Saka yung mga kagulay ko sa Cabanatuan.
Ayan, ito po talaga, ito idol ko, itong tukayo ko dahil ito, mahal na mahal ito yung asawa niya. Ayan.
Wala tayong ibang mahalin, asawa lang.
Ayun, ganun sana. Okay, dito na po ulit tayo kay Miss Marian. Ito, may maganda siyang siling panigang. Oh. May maganda rin pipinong puti. Meron din siyang mani. Ayan, oh. Ayan, oh. Ito po naman si Miss Andy, si Miss Ice Ice Baby. Ayan.
Dito na po tayo kasi tanungin na rin natin, may nakita akong beans. Magkano yung beans natin? Asking.
Beans po, 40.
O, 40 per kilo, 400 per bundle. Sa patolang palikpik natin ngayon.
Ano po, nagbenta po ako kanina 23. Ate Alex?
O, 23 per kilo, 230 per bundle ang patolang palikpik. Yung talong natin maganda, mucho yan?
Ay, ano lang po, segunda lang po yan eh.
Magkano yung segunda?
Isa-isang daan po.
Oh, sandaan. Okay. Salamat, Miss Andy. Dito, araw-araw na may nakikita akong mustasa, oh. Tanong natin magkano yung mustasa.
Alam, kamura-mura na nga, 15 pesos na nga.
Magkano isang bundle ngayon yan? Oo, mura nga no, 150. Oh, yan na. Nag-12 pa nung hapon? Basta hapon yata bumababa, eh, no? Yan, nasa hapon po.
Kailangan mai-dispose mo sa maaga.
Ayan na, ang ano po kasi, sa umaga medyo angat nga. Pagdating daw ng hapon, sila na rin po nagsasabi na bumababa, kaya kailangan may dispose na nila sa umaga. Katulad nito, 15 per kilo, mustasa, 150 per bundle. Yung sigarilyas natin, magkano ngayon?
90 asking.
O, 90 per kilo po ang asking. Ito po, busy-busy po si Ruro dito. Singit tayo dito kay Marian kahit na meron siyang mamimili. Sana masagot tayo. Marian, ang variety ng siling panigang mo? Ha?
207 yata.
207. Anong magkano yan? Asking. Oh, ang siling panigang niya, 55 daw. Ano to, variety nito, 207, 55 per kilo, 550 per bundle. Tanong natin yung pipino. Maria, yung pipinong puti mo.
No, andyan si Kuya Roger.
Pare, magkano ba yung RR na pipino? One, ay ba? 100 mo na lang.
Sandaan lang yung pipino niyan?
Yung RR.
RR. Eh, yung DRR.
25 po.
O yung maganda, 225 per kilo, 250 per bundle. Yung RR, 100 isang bundle. Itong Taiwan Sea mo, Marian, magkano ngayon?
Taiwan Sea. Ay, Taiwan. 25 po.
Ito, siling Taiwan pala. Ito, 250, bali 2,500 isang bundle. Bumaba na yung Taiwan, no? Salamat, Miss Marian. Ayun. Miss Maria, may okra ka dun eh. Magkano yung okra mo dun?
25 po.
25, 25 per kilo, 250 per bundle. Yung okra niya na Miss Marian.
Ito, nakita ko po yung ating magiting, masipag, mabait na kagawad ng Barangay Caudillo. Si Conce Ato po. Tandaan niyo po yan sa next year. Talagang babanat yan, tataas yan. Kagawad, magkano yung saluyot natin ngayon? 15, yung isang 12. Yung isang ganito ah. May isang kilo ba to?
Mga kalahat. Report po isa siguro na isang
O, 3 port. Bali, 15 po isang tali. Yan o. Itong talbos ng sitaw.
10, 12.
12. Meron din siyang kamote. Talbos ng kamote.
15, 10.
12, 10. Yan. At siyempre, ito, lagi ko na, inaaraw-araw ko na, si Sir Jack. Si Sir Jack po. <laughs> Jack, magkano na yung Taiwan Sea natin kamote? O, 52, yung malaki, maganda yung ano. Kanina, marami yan, nabili na yan. Kamusta ba si, ano, si Karylle? Ha? Dito tayo kay Miss Malo. Tanong natin yung luya niya. Madam Malo, mas makano yung ganyan natin luya?
Luya po, 85.
O, 85 po per kilo, 850 per bundle. Hindi po siya yung magandang maganda. Yung magandang maganda, 1,000 yata may ito. No?
1, 2.
O, yung magandang maganda, 1 to po. Isang bundle.
Malaki na yun.
Anong kamote ito? Dilaw puti.
Dilaw po, dilaw na uri.
Ito, dilaw na orig. Magkano isang kilo nito?
450.
O, 40, 45 per kilo, 450 per bundle.
45.
Sa galyang natin pula, pati puti.
45.
O, 45 per kilo ang galyang, 450 per bundle. Sa puso natin mapagmahal.
25.
25 yan, dahil puso yan. Medyo umangat na naman yung puso. 25 per kilo, 250 per bundle. Dati, naging 18 ito eh, no? 20.
Mga sleep.
Bumabalik ulit sa dati niyang presyo.
Pag luma kasi kahit mag-bargain na okay lang.
Ayun. Ayan ang mga sakadora. Pag luma talaga, luma, medyo mababa na. Pero sa pagdating ng hapon,
Dali pa rin naman kasi maganda yung puso. Pag maganda ang puso, maganda ang presyo.
ayan. Pero ibang ano, gulay.
Depende sa kanila.
O, ayan. Depende rin ano. Okay, salamat Miss Malu. Dito, araw-araw ang tinatadong ko sa presyo ng mais si Madam Aya. Kasi yung mais ni Madam Aya magaganda oh. Saka araw-araw marami siyang mais. Kaya pag kailangan niyo ng magandang mais dito kay Ate Aya. Ate Aya, magkano na yung puti natin ngayon?
Puti po, 50 pa rin.
O, 50 pa rin per kilo, 500 per bundle ang puti. Sa mais na dilaw,
40.
o 40 po ang per kilo, 400 per bundle ang mais na dilaw. Si Ate Ini ko may nakita magandang ampalaya. Ate Ini, maganda yung ampalaya mo. Magkano yung ampalaya?
Ampalaya po, 75 asking.
O, asking price lang po, 75 per kilo, 750 per bundle. Tingnan niyo po ang ganda ng ampalaya niyo.
40. Ayan o. Oh. Oh, kaganda oh. Mestiza. Nakitang wala na ba yung bonito ang palay o kapa?
Iya, bonito.
Ayan, magkano yung ganito natin bonito? O, 30 per kilo, 300 per bundle. Iba yung kapa sa bonito ng ano, native.
Yung kapa, yung native yun eh.
Ano ba mas mahal yung bonitong ano o yung native? Native yung kapa. Oh, okay.
Sa manok, mahal native.
Ah, okay.
Kahit sa babae, mahal ng native.
Ayan. Diba, napunta tayo. Wag na dito. Baka mayari tayo dito. Iba na yung papatutunguhan eh.
Uy, yung native na babae, yung
Ano nga? Ay, magkano yung patolang finish natin, Harold? 3, 35. Oh, 35 per kilo, 350 per bundle. Ayun pa yung ating patolang finish. Dito po tayo sa magandang, gumagandang tindera. Araw-araw gumaganda. Tapos yung presyo niya po, ayan lang po yung exito kung hahanapin nyo. Kasi yung mga gulay niya ditong sibuyas, quality po, tingnan nyo, ang gaganda. Mamaya lang po yan, ubus na yan. Kasi araw-araw eh, napakaganda talaga niya mga sibuyas niya. Good morning, Madam Agnes. Nagbibilang ka na ng ating kasalapian. Magkano ngayon yung asking price ng ganito natin puting sibuyas? Big.
Ang big po, 600.
600. Ilang kilo yan?
9 kilos po.
9 kilos. Yung medium natin,
Medium po, 750.
750. Ayan natin, talagang tinututok ko yung <laughs> camera sa kanya. Itong ating pulang sibuyas na medium, 950.
950 po.
Ilang kilo yan?
8.5.
Tingnan nyo, ang daming magagandang sibuyas. Saka pag pinisil niyan, matigas talaga yung sibuyas. Oh. Itong ating super white na bawang.
Alam po, super white kansulang.
O, kanso, magkano kanso?
5 cm po, 420.
O, 425 cm. Ilang kilo yan?
5 kilos po.
5 kilos. Meron ka munggo?
Ubus na po, mamaya darating.
Ay, magkano yung labo natin?
2, 7.
O, yan ang tumas, no? 27, bali 25 kilogram per sack po yan. Ayan po, basta yung ano niya, pwesto niya. Ayan lang po yung exit, oh. Ayan, oh. Makikita niya. Pag dumaan kayo dito, may makita kayong pisay, magandang babae. Ayan na yun. <laughs> Salamat. Dito po sa pwesto ni John John and Jinky, medyo meron pong kamatis dito. Sila lang po ngayon may tindang kamatis. Ayan. Alamin po natin magkano yung kamatis. Kagaganda ng kamatis. Oh.
Madam, magkano yung kamatis natin ngayon? O, kaganda naman babae nito. O, 65 po. Anong variety ito?
Ay, ito, diamante.
Diamante ito. Garnet, parehong 65. O, yan. O, garnet, diamante, parehong 65. Pero tingnan niyo po, quality and quality yung kanilang kamatis. Yan sa labong po natin, 25.
200 yan.
200 o 200 daw yung labong. Salamat. Nasaan si Sir John? Isang mapagpalang umaga mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Today is September 15, araw po ng Lunes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ha, asking price, hindi pa po fix yan dahil pwede po yan magbago minuminuto, oras-oras. Depende po yan sa ganda, sa quality ng gulay ng ating ma-update na makikita natin dito sa baksakan. Siyempre po, sa oras ng dating ng mga gulay dito, kung marami, kung konti, yan, merong pagbabago sa mga presyo, lalo na po sa tangaho hapon, medyo bumababa na po yung mga presyo niyan. At isa pa pong malaking factor ang nakaka-apekto sa ating mga asking price, yung pagtawad po ng mga mamimili o mga ngalakal sa ating sakadora, sakadoro. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po alam po natin yung mga asking price ng mga gulay nito. Okay, see you po sa pwesto ni Madam Bing. Ito, talaga dito, araw-araw napakaraming magagandang supremang kalabasa. Tanong natin kung may pagbabago. Good morning, Madam Bing. Magkano na yung suprema natin?
5-5 po.
Ayan, at kahit pa paano, maganda yung presyo at tataas pa raw. Kasi nga po, pag bumaba naman tong kalabasa natin, halos isang taon yatang mababa, eh, no? Pag tumaas naman, isa, oh, yan, isang buwan lang minsan maano, eh, no?
Malaki nga po yung lugi ngayon. Lahat kami lugi. Lahat po tinamaan kami lahat.
Oh, yan, tinatama. Pero saan galing itong kalabasa natin?
Umingan lang po.
Oh, Umingan, yan. Salamat, may tumatawag. Dito sa pwesto ni Ate Bioli, may nakita akong siling sultan. Ayan, oh. Tanong natin, alam na natin magkano asking. Good morning, Ate Bioli. Gumaganda. Gumaganda si Ate Bioli araw-araw.
Maganda.
Magkano yung ating, ano, yung sultan natin asking? Sultan sili.
2.5 hanggang 2.
Oh, 2225 po isang bundle. Eh, yung ating pipinong puti, 200 isang bundle.
200 po.
Yan. Ay, may pechay ka bang darating?
Meron po.
Magkano yung pechay ngayon?
200 po.
Diba?
Tinatawaran pa.
Mura yung pechay, no? Sa mustasa, ganun din.
Meron din po, same price halos sila.
Oh, saan galing pechay mustasa natin?
Meron pong Laur at meron pong Gabaldon.
Laur Gabaldon. May bisita kayo, magaganda, mga sexy, ano? Ayan, ah.
Galing pong Talavera, may dala po isang sitaw.
Ay! Sitaw. Medyo magkano ba yung sitaw natin ngayon?
Eh, meron pong 70, 80, 90.
Yan. Mga asking price lang po yun, ha? Kasi yung mga asking price nagbabago po yun. Lalo na sa hapon yata, tanghali, bumababa yun, no?
50 pa kami kahapon nung
Oo, yan. Tingnan nyo. Yan. Pero maganda yung ano mo. Maganda yung dimple niya, yun, no? Ayan, no? Ngiti na. <laughs> Yan. Ito yung dalawang kaibigan ko dito. Nakita ko rin si Ate Juliet. Wala na silang gulay. Wala na yata yung grill. Naubos na. Yung gulay niya naubos na.
Parating pa lang.
Oh, magkano yung okra natin ngayon, Ate Juliet?
25.
Oh, 25 per kilo, 250 per bundle. Yung ampalaya maganda, magkano?
Oy, palaya maganda.
I-trenta nyo na yung okra nyo. Wala nang okra.
Napakaganda naman ng okra na yan.
Talagang pinopokus ko po.
Magkano ba kuha mo?
<laughs> Magkano maganda ang ampalaya?
Ayan po, hindi po masyadong malaki.
Oh.
65 asking. Ayaw pa na lang kami.
Eh, yung malaki. Yung malaki.
Ah, yung malaki, 75.
Yung malaki ang palaya, 75 per kilo, 750 per bundle.
Ito naman po, 65 asking.
Ito, 65.
Wala pang tawad.
Ito ba, ito yung model natin ng palaya na si Madam ano.
Ang palaya naman ngayon, hindi naman mais, ano ko yan?
Dati, mais na.
Eh,
Ayan, ba't tumataba na siya ngayon, ano?
yung buto po, tumataba.
Yan po yung papaya natin, 10 per kilo, 100 per bundle. Medyo mura pa rin papaya natin. Ayaw umalis sa presyong 100 isang bundle. Kung kakalimutan na pag kailangan nyo ng bagoong na masarap, mabango, saka malinis siyempre, galing Navotas ito. Magkano yung ganito? Isang kilo ba to?
Apo.
Magkano ito?
70 lang po.
70, napakamura pa. Ito, ilang kilo to?
Kalahati po.
O kalahati, magkano? 35. Ayan. Ito, 1/4. Magkano 1/4?
Ay, ano po, dalawang guhit.
Madalang magkano?
15 po isa.
Yan. Kasi po malayo ka pa lang, maamoy mo na yung ano nila, yung bagoong nila. Saka hindi siya maalat, ano? Ano masasabi mo sa tindera ng bagoong?
Maganda po yan.
<laughs> Maganda yan na. Hindi na po nagsabi, baka sabihin niya. Hindi, hindi, hindi. Saka na lang. Oh. Meron pa eh. Yung singkamas po natin panglumpiang sariwa. Ayan o. Oh, 25 per kilo.
Ito, gulay bagyo. Yan, oh. Si Boss J, napakasipag na taong to. Talagang, ayun, kaya pumapayat na yun. Sa pagbabahay. <laughs> Natawa yun. Yung kaibigan natin sa kabila, natawa na sinabi mo pumapayat na. Magkano yung repolyo natin, Boss J?
350, boss.
350 po isang bundle ng repolyo. Eh yung ating pechay bagyo.
25.
O, 250 po ang isang bundle ng pechay bagyo. Sa labanos, isang bundle.
350.
O, 350 isang bundle ng labanos. Sa sayote, 250 ang bundle ng isang sayote.
250.
Eh, yun ang mahal itong sayote, itong ano, carrots.
Diyan po sa BM natin.
Yung maganda, yung maganda.
22.
O, 22, yan.
2,200.
2,200 yung hindi kagandahan.
13.
1,300. Sa patatas natin, 650.
650.
Yan. Salamat, Boss J.
Sige po.
Wala yung kaibigan natin dito, no?
Wala po, medyo, ano, nagpahinga.
Oh. May ibang bantay, ano? Kagandang lalaki ng bantay, ano? Ayan, no?
Na, may date, nag-date yata yung isa.
Ayan. Nag-date ba?
No.
<laughs> At nag-date silang dalawa? Ganun sana. Oh, sige, Boss J, thank you. Ah, medyo kakain ka ng konti pa. Wag, mahirap masyado mapayata na, boss. Ayan. Okay. Ito po, pag bibili kayo ng magandang luya, kasi andi dito yung magandang luya eh. Sa tapat lang po nila, ano, nila Rose, ano. Maganda yung luya dito eh. Magkano yung luya natin? Oh, medyo bumaba, 95 per kilo, 950 per bundle. Ano ito, sinibuyas? Galyang, magkano yung galyang? 40, yan. Ayan, medyo napahinga naman po yung magic luya natin ngayong araw na ito. Ayan. Ayan. Salamat. Eh, siyempre, sampalok. Boss, magkano yung sampalok? Ay, bumaba. Araw-araw naman bumababa yata, ano? O, 25 per kilo, 250 per bundle. Sampalok po yan, ha. Magkakatabi lang po sila sa tapat po ni Ate Lucy. Ano? Magkano yung gabi natin malaki? Magkano asking?
22.
Ano yan, ha? Pula, pati-pati, 22.
Ay, yung pula po, 25.
Ah, mas mahal yung pula. O, yun. Galyang yun. Eh, yung ating maliliit,
Yung maliliit, ayan, hanggang 200 binibenta.
200, yan.
Small.
Small. Eh, yung ating pusong mapagmahal, 20, 200.
Ayan, 20, 200. Yung ganun, 25.
Ito, butuan, 25.
25.
Yan. Salamat.
30 na lang.
Pero, oh, kaganda ng siling panigang ni parang dyan.
Pare.
Pare, magkano itong?
Yan yung mga sili nating imported.
Ha?
Ayan, 500 pa rin binayaran ni, ano, ni paring Lawrence.
Oh, 500 isang bundle yon. Eh, anong variety yan?
Ano yan, mahika yan.
Mahika, yung ating, yung Taiwan.
60 yan.
Pare, yung Taiwan mo?
Yung Taiwan pare, 24, 23.
2-3, yan. Isang bundle, 2-3, ha.
Hindi pare.
Eh, yung upo.
Hindi pare. Yung upo ko, ere. Yung upo ko pare, 23.
Magkano yan?
22.
2-2, yan.
Ere, ere pare, ano.
220.
Ayan, 60 mo na lang yan.
Parang ba yung kapa bonito?
Bonito pare, yun, eh, kinuha nila sa iba, nilagay dito. Kaya nga bubugbugin ko pare.
Ah.
Ilalagay nyo ako, mawala yan dito.
Eh, oo nga, naglalagay lang sila, no?
Diba? Sitaw yan, 70. Ikaw ba ano?
Boss, magkano ba yung ano natin ngayon, yung pipinong bakla?
Pare, kaya hari.
Ha? 20, yan. 20 per kilo, 200 per bundle. Wala kaya tang kamatis?
Ala, alam biyahe po ngayon. Sophia lang, pinabiyahe ko.
Oh. Oh, wala siyang kamatis si Alvin. Magkano yung text ba? Maganda. Da, magkano na yung kalamansi natin good na good? Oh, ganun pa rin, no? Walang pagbabago, no? Mababa. 450, 500. Kanina, napakarami nito ngayon, no? Ganun pa rin, ayaw nang tumaas yung ating, ano, kalamansi. Ha? Oh, matumal pala, kaya ganyan. Pero napakaganda po ng ating, ano.